Dumako na po tayo sa ating mommy community. Ito yung birthday wish ng apo para sa lola. Alam mo, nag-viral yan. Ano, naintig kasi yung mga netizen sa birthday wish ng isang 7-year-old na bata para sa kanyang granny. Sabi ni Haley sa kanyang birthday party, ang wish niya ay makita ng malinaw yung kanyang lola. Naawa rin kasi siya sa kanyang lola na mahina na po ang sight. Emosyonal ang kanyang lola nang marinig ito. Pati yung kanyang host na tita naiyak din. Panoorin natin.
Ano nga yun? Gusto?
Malinaw ay mami na mata ko.
Okay, do, diba? O, na-touch man si tita para maglinaw tumata ni Mamo. Para makita ni Mamo dong each milestone it anang mga apo. And hopefully, in God's grace, diba, Mamo will see how beautiful Ate Yeyeng is, how beautiful inside and out.
Ayan, napaka-selfless naman ng bata.
Oh, grabe.
Ang bata-bata pa.
Alam mo siguro lagi na pag-uusapan sa household nila yun ano, kaya talagang hindi naisip ng mga ano na iniinda rin nung bata yung issue na yun.
Talagang inisip niya. Could be. Mm. O sana naman mapagamot yung lola. Anyway, ito naman, babala sa pagbili ng mga gamit po sa bahay dahil may sumabog na gamit na pang-init ng tubig, yung takure.
Oo.
Sa pagliligo ng isang inay, naku, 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 kwento ni Alicia, tungol.
Ay.
Inutusan daw siya ng kanyang asawa na ihanda ang pagliliguan ng kanilang sanggol. Kaya inihanda ni Mister ang takure na may mainit na tubig. Electric ata ito, no?
Oo.
Nang bigla itong pumutok.
Oh my gosh.
OMG! Naku, mabuti na lang wala pa raw tao sa CR nung nangyari ang insidente at hinala ni inay, fake itong nabili nilang takure.
Fake.
Naku, panoorin natin to. Nako, nako, nako.
Ayan.
Pero guys, wag naman kayo magsaksak ng kahit anong electric malapit sa mga tubig, di ba? Yun means minsan ng trigger eh.
Oo, actually guys, yung mga ganito talagang kailangan na ano, kailangan talaga na maging maingat tayo sa mga binibili nating gamit. Hindi porket abot kaya yung presyo. I-double check po natin yung mga kable, yung mga saksakan din natin kung equipped sila.
Mm-hmm.
Tsaka syempre, yung ano no, yung paggamit mismo sa gadget, there's a proper way to use yung mga aparato natin sa bahay.
Mm-hmm.
So oo, para hindi mag-overheat, no, Inay Pat?
Para hindi mag-overheat. That's right. Ang mahirap dyan, kapag yun naiintindihan yung instruction, kapag foreign language, ganyan. Meron naman ngayon Google Translate, ganyan.
Sa true. Yung screen, tas ano, i-ano nyo lang, kunwari, Korean to English, or 'di ba kung ano mang galing man saan itong binili niyong bagay.
Oo. True.
Pero eto, pag-usapan din natin Magbalae dance number. Isa pang trending video sa mga community.
Nakakaloka.
Pasabog na naman ang dance number ng Magbalae sa kasal ng kanilang mga anak sa Bataan. Twinning pang dalawa sa kanilang mga outfit. Kabugan dance moves ang dalawa sa kantang pinasikat ni Beyonce. Halos wala ka naman nang marinig sa video kundi hiyawan ng mga attendee sa kasal. Biro nga ng bride na si Angel Castro, kaya ba yan ng mga nanay nyo?
Ay, Ang taas na ngayon ng expectation sa mga balae dance.
Ha? Uy, pero alam mo, sumalangit nawa sa mommy ko, ganyan siya.
<laughs>
Oo, kakabugin pa niya eh. Grabe siya, nag-walling pa yun ah, at 60.
Oh, ang galing ng mommy mo eh.